Magandang araw. Ako si Eva at ito ang kwento kung paanong isang viral na issue ay nagbukas ng makatotohanang krisis sa mga silid-aralan ng Sorsogon. Ang kwentong kumukuha ng atensyon ng buong bansa ay hindi teleserye. Ito ay totoong laban, isang pangangailangan, ligtas, maayos na lugar para matuto ang mga bata. Sa Sorsogon at buong Bicol, maraming paaralan ang nahihirapan dahil sa kakulangan ng silid-aralan. Isang problemang matagal na, tahimik na umaapekto sa kinabukasan ng libo-libong estudyante. Dating lokal, ngayon pambansang usapin, lalo na nang mapansin ng dalawang bituin, Vice Ganda at Heart Evangelista. Mas marami ang estudyante kaysa sa silid-aralan. Dalawang klase sa iisang silid. Minsan basa ang sahig kapag umuulan. Pansamantalang tirahan na madaling tamaan ng masamang panahon. Ito ang realidad. Kakulangan sa bubong, pader, upuan, lamesa, at pisara. Hamon ng pag-aaral, hindi inspirasyon. Kaya kailangan ng agarang at patuloy na aksyon. Para maintindihan ang lalim ng krisis, tingnan natin ang datos, hindi lang ang mga kwento. Ayon sa lokal na kagawaran ng edukasyon, kulang ang probinsya ng daan-daang silid-aralan. Silid para sa kwarenta, pinapasukan ng sixty o setenta bata. Resulta, init, siksikan, hirap magturo. Hindi lang dami o sa dami rin sa iyo ng gusali. Um, luma ay bagyong tinamaan, nangangailangan ng pagkukumpuni. Mga ulat, bubong na tumutulo, pader na may bitak, pundasyong hindi matatag. Babala ng health office, amag, pagbabasa at panganib ng pagguho. Braang banta sa sa kalusugan at kaligtasan. Hindi bababa sa fifty na paaralan ang kritikal, kaya nagsishift ang klase, nababawasan ang oras ng pag-aaral, mahal ang pagtatayo, mabagal ang pambansang pondo, kailangan ng pribadong doy yang si Suat huwas niya ba as arda in C T C as is at shedzel der pa si hat patsi pa pa ship sa tulong ng mga donor kabilang ang mga personalidad, mas mabilis maisasakatuparan ang mga bagong silid-aralan. Hindi nga dumating si Vice Ganda sa Sorsogon, higit ito sa photo op, ito ay taos-pusong adbokasya. Isa sa pinaka-influential na entertainer, ginamit ang plataporma para sa seryosong layunin. Umupo kasama ang punong guro, guro at magulang. Totoong usapan, hindi scripted. Mga hamon, tumutulong bubong, kakulangan sa lamesa at sobrang siksikan. Nagbigay ng donasyon at pangakong ipaglalaban ang layunin. Media frenzy ang sumunod, mula networks hanggang lokal na pahayagan. Sa social media ni Vice, milyon-milyong view at share ang nagpalawak ng suporta. Mula maliit na donasyon, school supplies hanggang oras ng voluntaryo, umapaw ang tulong. Aral, ang impluwensya kapag sinsero, nagbubukas ng pinto sa konkretong aksyon. Mula mula asya sa Naging personal at kagyat na kwento para sa buong bansa. Personal ang koneksyon ni Heart sa Sorsogon, higit pa sa viral na kampanya. Bilang asawa ng gobernador, matagal na siyang kabahagi ng komunidad at adbokasya sa paaralan. Ginamit ang plataporma mula fashion at sining patungo sa realidad ng mga silid-aralan, mga candid na larawan at at video. Matinding kondisyon versus maliwanag na mukha ng mga bata. Pinakilos ang network, kaibigan, brands, lokal at internasyonal na taga-suporta. Resulta, bagong armchairs at libro, repair projects. Minsan siya mismo ang nagpipinta ng mural. Hindi ito one-off, tuloy-tuloy na relasyon sa komunidad para sa pangmatagalang pagbabago. Higit sa material, nagdala ng inspirasyon at pag-asa sa Sorsogon. Tunay na impluensya, manatiling bahagi ng solusyon. Mga kihiwalay ngunit magkatulong na pagsisikap nina Vice at Heart nagpaalab ng pambansang kamalayan. Mula unang kislap sa social media, lumawak na parang alon, ordinaryong mamamayan at diaspora. Maliliit na ambag, malalaking epekto. Pumasok ang pribadong sektor, pondo, materyales, eh, at usat, and logistic, N G O volunteers, arkitekto, inhinyero, nagboluntaryo sa disenyo at paggawa. Muling nabuhay ang bayanihan, umabot hanggang patakaran, case study sa mga pagdinig at forum, presyon sa mga ahensya, muay needs mula um, na naging yung maging modelo ng modernong advokasya. Isang koro ng boses ang nagpapanatili ng isyu sa mata ng publiko. Pinakamahalaga ang mga taong araw-araw itong nararanasan, guro, magulang at mga bata. Si Ma'am Elena Reyes, grade three. Limang taon na kaming dalawang klase sa iisang silid. Magulo, mahirap magturo. Ang bagong silid-aralan ay pangako ng kapayapaan at tunay na pagkatuto. G C Cheese Cass Isa tuwing malakas ang ulan, kabado ako. Baka tumulo ulit ang bubong ng anak ko. Hindi magarbo ang hiling, ligtas tuyong lugar lang para mag-aral. Tulong mula kina Vice at Heart at donors ang sagot sa panalangin. Mahirap magsulat dati, sa ngayon, may sarili na kaming upuan. Mula estatistika tungo sa buhay na nagbabago, pag-asa ang pinakamalaking ambag. Mahalaga ang pondo, ngunit ang pag-asa sa komunidad ay hindi masukat.
Lahat tayo ay magkakasama rito. Malaking tagumpay ang agarang tulong, ngunit simula pa lang ito, pamahalaang panlalawigan plus DepEd plus pribadong sektor, komprehensibong plano. Priority, climate-resilient classrooms, handa sa bagyo at malakas na ulan. Haligi, transparency at accountability. Bio Public portal para masubaybayan ang bawat piso at progreso. May maintenance fund at training sa facility management. Iwas build, neglect, rebuild cycle. Lampas sa gusali, pagsasanay ng guro at modernong kagamitan sa pag-aaral. Holistic approach. Gusali, guro, estudyante. Pangmatagalang epekto sa kalidad ng pag-aaral. Bagong libro, science kits, at digital tools. Umakma sa matitibay na pasilidad. Pinakamahalaga, maprotektahan ang pamumuhunan sa kinabukasan ng mga bata. Isang nakaka-inspire na kabanata, ah, ngunit malayo pa sa tapos. Konkretong progreso, dumarating ang materyales, nagsisimula ang mga site, tumitibay ang ngiti. Ngunit malaki pa rin ang pangangailangan. Dito pumapasok ang kwento sa inyo. Panatilihin natin ang momentum. Mag-donate sa verified funds, mag-book drive, o magboluntaryo ng kasanayan. Bawat ambag ay mahalaga. Sa korporasyon, i-adopt ang paaralan, pondohan ang gusali o magtatag ng scholarship. Public-private partnerships, pambihirang resulta kapag nagkakaisa. Ibahagi ang kwento, ipagdiwang ang tagumpay at mag-ambag sa susunod na kabanata.